Ayan ang pagiging supportive sister, kaya pala after taping, hindi agad nakapasok sa showtime. May pasagada palang naganap. Buti nariyan si Ate Lakam, handang ipaalam ang ilang kaganapan ng KimPau. Panigurado, mahal na mahal siya ng family ni Paulo. Parang ngayon lang ata nagdala si Papi sa Sagada. Ipinakita talaga kung ano ang buhay nito sa Sagada. Ayon nga sa mga komento, grabe talaga ang blessings mo, Kimi, from family to co-worker, naiangat mo lahat sila. Wala kang iniwan. That's how you bless, anak. Pati lahat ng tao sa paligid mo, mahal-mahal ka. There's no questions at all. Ganun ka kamahal ni Lord, God bless you more. Nawa samahan ninyo si Paulo at ang pagmamahal niya sa iyo ay manatiling habang buhay. Nandito kaming lahat, nakaabang sa relasyon ninyong dalawa. Ayon pa sa isang komento, huwag mo nang pakawalan si Kimi. Lahat ng hinahanap mo sa babae, na kay Kimi na lahat. Kim is perfect at lovely couple kayo. Hindi mo dadalhin sa Sagada yan kung love team lang. Naipakilala na riyan sa mami. Hulog na hulog ang idol natin. Kudos din kay Ate Lakam na palaging support, palaging ayaw napapangiti sa ayuda na ibinibigay niya. Anong say ninyo sa panibagong update na ito? Maging kayo ba ay happy na happy din sa panibagong update? Kalimutan mag-comment.